Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw maraming mga oportunidad na magbukas para sa iyo. Lalo na sa mga Aries na maraming talento pero ang kanilang talent ay ginagawa lang nila bilang hobbies. At sa araw na ito, maraming mga magagandang developments para sa iyong mga ideya. Ngayong araw rin, maaari na ikaw ay masatisfy ngayon sa kung anuman ang mga maganap. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ang kailangan bantayan ay ang iyong temper. Maraming mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo, Aries, ang magpagalit sa iyo ng sobra dahil yung iba nagmi-misbehave. At ngayong araw, kailangan maging conscious ka, na relax ka lang, conscious ka sa kung paano mo pakitunguhan ang ibang tao dahil mawawala ka sa atensyon sa pagsunod ng mga bagay na gusto mong maabot dahil lamang sa ibang tao. At sa araw na ito, ang iyong pag-ibig ay hindi masyadong maganda dahil ang iyong kapartner, ang mga Aries na meron ng asawa at meron ng kapartner ay hindi masyadong magbibigay sa iyo ng atensyon. At ngayong araw, kailangan rin na bigyan ng panahon ang iyong tahanan at medyo busy kasi ang mga Aries na hindi na nakapag-decorate sa tahanan o kaya magbigay ng mga oras para sa kanilang mga minamahal, magluto para sa kanila o kaya umuwi ng maaga. Sa araw na ito, ipakita sa iyong kapartner na ikaw rin ay merong mga concern o kaya pagmamahal sa mga tao sa tahanan para maunawaan ka rin. At sa araw na ito, para naman sa iyong career at pera, nako medyo mabigat ang mga projects ngayon ng Aries. Sa araw na ito, kailangan mag-exert ng karagdagang effort para madali mong matapos ang iyong trabaho, piliin ang iyong mga prioridad sa buhay. Ang pera sa araw na ito ay medyo smooth at maaari na ang mga Aries na mayroong mga investment ay makakuha ngayon ng magandang interest. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-six, twenty-eight, thirty-five at thirty-seven. Maraming mga magagandang oportunidad ang nag-aantay ngayon para sa mga Taurus, pero ito ay mangangailangan ng commitment sa iyo. At maganda rin ang oportunidad para sa iyo na ipakita sa ibang tao kung ano ang iyong mga disposisyon. Ngayong araw, merong mga minor pero paulit-ulit na lang na problema sa pangangatawan at ito ay maaari dahil sa stress. At maghanap ng mga alternatibong pamamaraan, mga home remedies para matugunan agad-agad kung ano man ang iyong nararamdaman. At makakatulong rin sa iyo ngayong araw, Taurus, ang magandang meditation para mapakalma ang iyong isip dahil ang dami-dami mo ring iniisip. Sa araw na ito para sa iyong pag-ibig, ngayong araw maganda ang atensyon na iyong ibinibigay sa ibang tao. Mas seryoso ngayon ang mga Taurus pagdating sa isyong puso. At ngayong araw rin, maaari na merong isang mabuting kaibigan na maaari na magtapat ngayon ng kanyang pag-ibig at ang isang taong ito ay medyo matagal mo nang kakilala pero hindi mo alam, meron palang gusto ang taong ito sa iyo. At maayos ngayon ang pag-ibig ng mga mag-asawa at ang mga taong meron ng kapartner ay magkaroon ng mas maayos na diskusyon para sa kanilang future. Ang career ng mga Taurus sa araw na ito ay maayos. Swerte ang mga Taurus ngayon pagdating sa pananalapi, sa investment, at sa araw na ito rin, ikaw ay maaring magkakuha ng magandang tip para naman sa iyong trabaho at ma-enjoy mo ang kalmado at payapang araw sa iyong trabahuan. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay three, eighteen, twenty-three, thirty-four, forty, at forty-two. Malalaki ang mga ideya ngayon ng mga Gemini at sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng hadlang sa iyong mga plano. Merong iba na hindi sang-ayon sa iyong mga ideya. At para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, punong-puno ng enerhiya ang mga Gemini. Very active kayo sa araw na ito at magaling kayong mag-visualize. Mas kalmado ang mga Gemini ngayong araw. Magagaling kayo pagdating sa mga business negotiations. At sa araw na ito, ikaw rin ay makakilala ngayon ng iyong rival. At sa araw na ito, madali kang ma-agitate sa mga tao na napaka-competitive rin. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, mataas ang enerhiya ngayon ng mga Gemini. Very sociable kayo sa araw na ito. Nag-e-enjoy kayo na meron kayong nakikilalang bagong tao. At sa araw na ito, madali kayong maboard pagdating sa pag-ibig. Kaya hinay-hinay ngayon sa tentasyon, baka kasi meron mga bagong makilala at baka yung ibang Gemini ay lumundag sa ibang tahanan. At sa araw na ito, bantayan rin ang iyong mga diskusyon sa iyong kapartner.
Para naman sa iyong career at pera, maganda ang tagumpay ng mga Gemini sa araw na ito. Yung mga Gemini na nag-aaral ay magkaroon ng magandang research at mas konektado kayo ngayon sa pag-aaral kahit na yung mga professional na Gemini ay gustong palakasin ang kanilang mga estratehiya at ang kanilang talento dahil ang inyong pananaw ay pangmatagalan. Parang tinitingnan ninyo ang future at gusto ninyo na Tinitingnan ninyo ang future at gusto ninyo na mas competitive pa rin kayo, kaya hinahasa ninyo ang inyong skills at nagdadagdag kayo ng karagdagang effort pagdating sa inyong career. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay three, nineteen, twenty-six, thirty-seven, forty-three, at forty-four. Merong good news sa araw na ito para sa mga Cancer. Magaganda rin ang mga oportunidad na darating para sa iyo. Merong mga Cancer na nagpaplano na bumili ng bahay, kaya i-take advantage ang positibong enerhiya ng araw na ito. Meron ring mga Cancer na gagawa ng renovation projects o kaya remodeling ngayon sa tahanan at maaari na magsimula na ang mga ito. Para naman sa Cancer ngayon, sa kanilang kalusugan, bantayan kung ano ang iyong mga kinakain. Ngayong araw, maaari na magkaproblema ka sa inyong immune system. Bantayan na kailangang malinis ang iyong mga kinakain. Sa araw na ito kasi, mas vulnerable ka na magkasakit. Bantayan ang iyong diet. At ngayong araw, para naman sa iyong pag-ibig, positibo ang pananaw ng mga Cancer, lalong-lalo na ang mga Cancer na meron ng karelasyon na hindi na masyadong gumagana. Ang iyong kapartner ay maaari rin na pareho ang kanyang nararamdaman na medyo nabibigatan na sa inyong pagsasama. Pero sa araw na ito, mas maayos ang mga diskusyon at ang mga Cancer ngayon ay maging mas graceful na hindi makasakit sa ibang tao. Positibo rin ang inyong mga pananaw sa araw na ito at maaari na maging magkaroon ng magandang sorpresa, kaya kailangan lang maging humble, maging gentle sa mga diskusyon ngayong araw. Baka meron pang pag-asa ang mga nasisirang relasyon. Para naman sa iyong career at pera, ngayong araw, mas magaling ang mga Cancer na makitungo sa kanilang mga kasama sa trabaho. Ngayong araw, merong mga malalaking argumento pero makatulong sa iyo, Cancer, iwasan ang mga confrontation sa trabaho at ang mga minor disagreement, lalong-lalo na sa mga tao na mas senior sa iyo, ay kailangan na hindi mo patulan. Sa araw na ito, focus sa iyong trabaho. Swerte ngayon ang mga Cancer pagdating sa mga investment na may kinalaman sa metals o kaya sa mga agriculture. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, ten, sixteen, twenty, thirty-one, at forty-two.
Bantayan ang iyong pananalita sa araw na ito, Leo, dahil ngayong araw merong isang tao na malapit sa iyo pero maaari na sabihin kung ano ang iyong sikreto o kaya kung meron kayong pinag-uusapan patungkol sa isang tao, baka ito ay malaman ng taong ito. Ngayong araw, mag-ingat sa iyong mga diskusyon, lalong-lalo na kung ito ay patungkol sa ibang tao. At maaari na merong mga Leo ngayong araw na mag-travel papunta sa ibang syudad. Ngayong araw rin, maaari na merong mga dating kakilala ang muling makita at makausap sa araw na ito. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ang mga Leo na medyo nahihirapan na sa kanilang timbang ay maaari na magkaroon ng positibong resulta ngayong araw, magkaroon ng magandang diet at ehersisyo at magbabago ngayon ang tagumpay mo dahil ngayong araw merong isang tao na magbibigay sa iyo ng magandang advice patungkol sa mga payo sa iyong kalusugan. At sa araw na ito, ang pag-ibig ay maayos. Ang mga Leo ngayong araw ay mas nakafocus sa kanilang pag-ibig at problema sa pamilya, kung ano man ang mga problema o pinag-uusapan sa pamilya. Mataas ang commitment ng mga Leo pagdating sa kanilang career, pero sa araw na ito, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong mga relasyon. Relasyon sa iyong trabahuan, sa pamilya, sa mga kaibigan, at para naman sa iyong career ngayong araw, ang mga Leo na naghahanap ng trabaho ay maaaring makakuha ngayon ng magandang oportunidad, makahanap kayo ng mas magandang trabaho. At ang iba naman ay mas mahilig ipakita ang kanilang sincerity at dedikasyon sa trabaho ngayong araw, kaya mas maraming tao ang makapansin sa galing ng mga Leo. At sa araw na ito rin, merong mga bagong oportunidad sa ibang trabaho naman, sa ibang industry. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay nine, twelve, twenty-four, twenty-seven, thirty-seven, at thirty-eight. Maganda ang araw na ito para sa mga Virgo dahil ang iyong mga pananaw ngayong araw ay malaki ang impluwensya sa ibang tao, lalo na sa mga estranghero. Ngayong araw, mas maunawaan mo, mas marami kang matutunan pagdating sa iyong lakas at sa iyong mga kahinaan. At ngayong araw, mas magkaroon ka ng pag-unawa sa mga issues o sa mga sitwasyon ng iyong buhay. Sa araw na ito rin, malakas ang tsansa na ikaw ay ma-stress dahil sa trabaho, dahil sa pressure ng ibang tao. At sa araw na ito, merong mga Virgo na maaari magkaroon ng sakit sa ulo, magkaroon ng migraine o kaya hypertension. Kaya Virgo, ingatan ang iyong katawan at umiwas sa stress dahil nakakaapekto ang ibang tao sa iyong inner peace. At sa araw na ito, e-enjoy mo lang kung ano ang meron ka. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, huwag magmadali, Virgo. Lalong-lalo na kung ikaw ay meron mga pagdududa, meron ka ng mga konklusyon pagdating sa iyong relasyon. Sa araw na ito, makakatulong na maging bukas, maging totoo, at lalong-lalo na kung ikaw ay nawawalan na ng tiwala sa iyong kapartner. Magandang pag-usapan ito. Huwag mong hayaan na ang third person ay maka-impluwensya sa iyong opinion patungkol sa iyong kapartner. Yung mga marisol, sulsol ng sulsol patungkol sa iyong kapartner, kailangan na magkaroon ng mas maayos na diskusyon para malinaw agad-agad kung ano man ang problema ninyo. Pagdating naman sa iyong career at pera, malakas ang chances sa araw na ito na merong mga hindi pagkakaunawaan sa trabaho ngayong araw, Virgo. Kaya maging maingat sa iyong mga criticism, lalong-lalo na sa iyong kasama sa trabaho. Maari kasi na ito ay dahil lamang sa stress, kaya madali kang mairita. At sa araw na ito rin ang ibang tao ay hindi masyadong conscious sa kanilang trabaho. Ngayong araw, tulungan ang sarili na hindi ka madaling maapektuhan sa kung anuman ang mga pagkakamali ng ibang tao. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay three, eleven, thirteen, twenty-three, twenty-five, at thirty-nine. Ngayong araw, ang mga Libra ay mas focus sa kanilang pamilya. Maganda ang inyong pananaw sa araw na ito at maganda rin ang values na itinuturo ninyo sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang panahon sa iyong mga mahal sa buhay at maganda ang araw na ito dahil mas maging fruitful kung ano man ang inyong mga plano ay maaari na magtagumpay sa araw na ito at mas maging positibo ang iyong approach ngayon sa mga problema. Pagdating sa iyong kalusugan ngayong araw, mas emotional ang mga Libra at sa araw na ito ay mas expressive kayo sa inyong pag-ibig, sa inyong concern, sa iyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw rin makakatulong sa iyo na ikaw ay mag-meditate, i-channel mo ang iyong potensyal at hindi ka madaling maapektuhan para hindi ka madaling maapektuhan sa kung anuman ang mood ng ibang tao. Ngayong araw, napakaganda ng pag-ibig ng mga Libra. At sa araw na ito, ang iyong kapartner ay yung mga kapartner na medyo matagal ka nang itinitake for granted, ngayong araw ay maaari na magkaroon ng maayos na pag-iisip at mapansin niya kung ano ang kaniyang mga nagawa sa iyo. Maaari na magbago ang taong ito Dahil mas maging thoughtful ang iyong kapartner ngayong araw, maaari na merong mga romantic gesture mamayang gabi. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang investment sa araw na ito. Maraming mga tao ang madaling makonvince ng mga Libra ngayong araw. At sa araw na ito rin, ang pera ay maaari na merong mga delays, merong delays sa sweldo, o kaya merong mga pera na iyong inaasahan na maaring hindi darating sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay two, three, fourteen, nineteen, twenty-seven, at thirty-two. Maging punctual sa mga events ngayong araw, Scorpio, lalo na ang mga Scorpio na nagho-host ng magandang seminar dahil ngayong araw maaari na medyo malito ka sa availability ng isang lugar at baka ikaw ay malagay sa nakakahiyang sitwasyon sa at baka makancel ang mga events o kaya merong mga plano na hindi matuloy. Kailangan rin na panatilihin ang iyong pasensya kapag ito ay nangyari. At sa araw na ito para sa iyong kalusugan, mas motivated ang mga Scorpio ngayong araw na magbago ng kanilang lifestyle pagdating sa kanilang kinakain o kaya sa kanilang mga ginagawa. Ang mga Scorpio na medyo matagal nang naninigarilyo ay maaari na magsimula ng bago at talikuran ngayon ang mga bisyo. At ang pag-ibig at relasyon naman sa araw na ito ay magkakaroon ng konting kalituhan. Medyo komplikado ang mga sitwasyon ngayon dahil hindi nagkakaunawaan at maganda sa araw na ito na mag-usap ng face-to-face at maging komportable sa kung anuman ang mga pagbabago. At siguraduhin na hindi kayo masulsulan ng ibang tao na anuman ang mga problema ng mag-asawa o kaya magkarelasyon ay mapag-usapan ng ayos para hindi lumaki ang mga problema. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos, lalo na ang mga Scorpio na merong negosyo, lalo na kung ang negosyo ninyo ay nagbibigay ng service sa ibang tao. At sa araw na ito rin, maayos ang mga Scorpio pagdating sa kanilang trabaho, mas committed kayo, mas seryoso kayo, at ang inyong mga pananaw ay nagiging mas malawak kaya nakikinig rin kayo sa kung ano ang opinion ng ibang tao. Maayos ang mga gawa ngayon ng Scorpio at sa araw na ito, malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili kaya hindi kayo takot, hindi kayo nangangamba kung meron mang mga pagbabago sa mga plano. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay seven, nineteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-five, at thirty-six.
Bantayan ang mga gastos na hindi inaasahan sa araw na ito, Sagittarius. At kung ikaw ay bibili ng mga bagay ngayong araw, seryosohin mo ang pag-budget ng pera. Sa araw na ito rin, para sa iyong kalusugan, very energetic ang mga Sagittarius sa araw na ito. Punong-puno kayo ng positibong pananaw at ngayong araw ang iyong kalusugan ay maayos naman at kailangan lang i-maintain ang iyong magandang diet. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, ang mga Sagittarius ay maging busy sa araw na ito kahit na gusto ninyo maging romantic sa inyong kapartner, marami rin kayong iba pang commitments na kailangan ninyong pagtuunan ng pansin. At sa araw na ito, magaganda naman ang iyong pakikitungo ngayon sa iyong mga mahal sa buhay at maayos rin naman ang kanilang pagsuporta sa iyo kaya walang masyadong gulo, walang masyadong drama ngayon sa pag-ibig. Pagdating naman sa iyong career at pera, maraming mga pending na commitments ang hindi pa tapos, mga trabaho na hindi pa natapos, ang kailangang tapusin sa araw na ito kung hindi magpa-pile up ang mga ito. At ngayong araw, mahalaga ang iyong concentration pagdating mo sa trabaho at mahalaga rin na pagkatapos mo ng trabaho, pagtuunan mo ng pansin ang iyong katawan na ikaw ay makapagpahinga para ang stress ay hindi umabot ng sobra-sobra. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay one, eighteen, twenty-one, twenty-four, thirty-six, at forty-two. Hectic ang schedule ng mga Capricorn sa araw na ito, kaya kung merong tsansa, mag-relax-relax rin. At sa araw na ito, maraming mga tao ang wala sa control. Ngayong araw, maraming mga tao na madaling magalit, magdadala ng problema, kaya relax ka lang sa araw na ito, Capricorn. Siguraduhin na hindi ka magpa-apekto sa mga toxic na tao. Ngayong araw, mas ma-realize mo ang kahalagahan ng iyong kalusugan. Maraming mga habits na medyo hindi nakakatulong sa iyo. Kailangan na matulog ng sapat at siguraduhin rin na nakakapagpahinga ka, nakakakain ka ng tamang oras at i-give up ang mga unhealthy na addiction, mga bagay na ginagawa mo na hindi nakakatulong sa iyong kalusugan. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na sa araw na ito, mas adventurous ang mga Capricorn. Mahilig kayong mag-eksperimento, lalong-lalo na pagdating sa iyong relasyon. Kaya hinay-hinay na hindi ka makasakit sa ibang tao, kontrolin kung ano man ang iyong mga ginagawa. At ang iyong kapartner sa araw na ito ay maayos naman, wala namang masyadong gulo ngayong araw, pero medyo mataas ang mga tentasyon pagdating sa mga Capricorn. Ang iyong career at pera sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, madali mong magawa ang iyong mga trabaho. Effortless ang mga Capricorn pagdating sa kanilang trabaho at kailangan lang bantayan na hindi ka masobrahan sa iyong kumpiyansa sa sarili dahil baka sa sobrang Kumpiyansa mo ay hindi mo pala matapos sa oras ang iyong mga gawain. Bantayan ang mga ito at ngayong araw rin ang iyong mga kasama sa trabaho ay maayos naman, nakikipagtulungan, kaya magaan lang ang araw na ito. Kailangan lang maging focus ngayon na talagang mapagtuunan mo ng pansin ang iyong mga responsibilidad at huwag mong iasa sa iyong mga kasamahan sa trabaho ang mga dapat sana ay iyo. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay eleven, twenty-one, twenty-eight, thirty, thirty-five, at forty-four. Ngayong araw, mas focus ang mga Aquarius, mas seryoso kayo pagdating sa inyong trabaho. At ngayong araw rin, merong namumuong romansa sa mga Aquarius pagdating sa kanilang trabahuan. At maaari na mas ma-overwhelm ang mga Aquarius ngayong araw dahil sa dami-dami ng responsibilidad, dami ninyong iniisip ang pamilya, ang iyong trabaho, at kung ano pa ang mga nagaganap ngayon sa kapaligiran na medyo magulo rin. Kaya kailangan tulungan ang sarili, Aquarius, na hindi ka magkaroon ng anxiety. Ngayong araw ay kailangan maghanap ng pamamaraan na makapag-relax ka, kalmado ka, at huwag rin na pabayaan ang iyong katawan dahil madali kang magkasakit ngayong araw. At sa araw na ito rin, in demand ka kasi sa mga trabaho, kaya kailangan balansihin mo ng ayos, kailangan na hindi ka magpataranta at tulungan ang sarili na maging kalmado ka lang. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, medyo mahirap makipagkonekta ngayon sa iyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw, meron kang mga minamahal, maaring ito ay kapamilya, kapatid, o kaya ang iyong kapartner sa buhay ang medyo immature sa araw na ito, kaya mahirapan ka na mahanapan ng solusyon ang mga problema dahil hindi kayo magkapareho sa inyong mga pananaw at ang taong ito ay hindi masyadong seryoso o kaya hindi niya nakikita kung ano ang iyong mga pinanggagalingan. Kaya sa araw na ito, relax ka lang, pag-usapan ng ayos ang problema. Pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw kung ikaw ay nag-apply ng trabaho, i-check mo ang company na ito dahil maaari na merong mga good news para sa iyo, maaari rin na merong mga Aquarius na ma-promote ngayong araw. Positibo ang araw na ito para sa investment sa iyong pera. At ang mga Aquarius na nagpaplano na bumili ng bagong bahay, paborable ang araw na ito para sa iyo dahil maaari na makahanap ka ng mga magagandang presyo, makakuha ka ng mga magagandang deals ngayong araw. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay seven, nineteen, twenty-three, twenty-four, twenty-seven, at thirty-eight.
Positibo ang mga pananaw ng mga Pisces sa araw na ito at magaganda ngayon ang iyong kontrol sa iyong sarili. Maraming mga tao ngayong araw, Pisces, ang magpagalit sa iyo ng sobra, kaya buti na lang malakas ang iyong kontrol ngayong araw. Maganda ang linya ng mga planeta sa araw na ito pagdating sa iyong kalusugan at ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng konting epekto sa stress ng ibang tao. Pero sa araw na ito, mahalaga na ikaw ay maghanap ng tulong sa ibang tao kung kailangan mo. At maayos naman ngayon ang iyong mga pananaw kasi malinaw sa iyo kung ano ang gusto mo sa isang pagsasama, ano pa ang mga gusto mong maabot sa iyong buhay. At pagdating naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, nako, medyo magulo. Sa araw na ito, merong mga Pisces na nagtatampo o kaya mga kapartner ng Pisces na nagtatampo. Dahil ngayong araw, mahalagang ipakita ang iyong pagmamahal, i-identify mo kung ano ba ang kahalagahan ng taong ito sa iyo. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang trabaho ngayon ng mga Pisces dahil magbibigay kayo ng special attention sa inyong mga obligasyon sa trabahuan. Malakas ang inyong dedikasyon, maganda ang inyong leadership qualities sa araw na ito, kaya maayos ngayon ang iyong trabaho. Maaari pa na mapansin ka ngayon ng iyong mga superiors. At sa araw na ito, Pisces, maganda ang takbo ng pera, kaya i-enjoy mo ang araw na ito at siguraduhin na hindi ka madaling magalit ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay six, thirteen, twenty-two, thirty-five, forty-three, at forty-four.